Okay, matagal-tagal wala akong upload sa YouTube. Ayan, sama natin sa YouTube to. Si Boss Khalil G. Boss Khalil G natin yan. Nasaan na yun? Ayun. Si Moto Bagal, abangan nyo to ha.
Moto Bagal.
Idol J. Yan oh. Si madam namin. Alright. Tsaka si Bicol kung tawagin. Kaya Bicol yan. Nakakatatlong Bicol na to. Dalawa. Lagi, dito pa lang yung meet up namin. Susunod namin sa Petron. Alright. Pakita ko sa inyo mamaya mga boss. Ngayon lang ulit to tatakbo eh. Let's go. Na, mga boss, nasa Petron na kami. Dito kami nagkita-kita ng mga tropa. Ayan sila Boss Khalil, Kopol. Sumunod si Boss Glenn, yung violet na Mio. Tapos si Bicol, si Jay, Boss Ako, si Boss Jan, yan. Si Moto Bagal, Boss Rivy. Tropa namin, first time niya magsesera. Tapos si Sob, syempre kasama natin. Sob! U-turn natin, Sob! Sa Techno Hub! Sign of the cross muna tayo. Ay, teka lang. Hindi ba alam mo daan? Techno Hub, Techno Hub. Saan na sila? Paalis pala, nagkaano na, nagkalituhan na. Alam mo naman yan, di ba? Techno Hub. Oh. Saan? Tara! Alright, let's go! Ako pa nagtimon. Let's go, waldangan kaagad to.
<laughs> Rambula na. <laughs> Tangina, nawala na yung iba. <laughs> Solid mga boski. Ayan na. 63. 59 big valve na may angkas. 63 na may angkas. Si Boss Ako, ayan o, naka Dyno Pro, shout out Dyno Pro, diba? Medyo masabaw dito mga boss, pero si Boss Ako naka Victuro na gulong yan. Si Boss Raiby naka NMAX pa lang sa ngayon, pero soon babalik na namin yan. Tauto, si Tauto. Let's go. Ayan o. Pang. Let's go. Yeah. <laughs> Si Boss Glenn, wala gagi. Putang ina. Wala si Sob tsaka si Boss Glenn. <laughs> Tangina, lakas mo kay Tauto. Tangina.
Hoy, may ulan! Grabe pa rin si Moto, bagal mag-drive, partida, stuck lang. Uy! Uy! Pang! Gwapo na kay Boss Khalil. Alright. <laughs> Nawala si ano, nawala si Sob. Sob, oh. Chillin lang si Sob. Let's go! Masabaw, masabaw mga boski. Chill ride with Boss Khalil G. <laughs> Bang! Tangina, napakatindi niya, no? Igo. Uy, gogi! Nagpapakitang gilas, oh! Pong! Boss Dre! Pong! Panis! Oh, ta. Woo! Tayo, gagi! Oh, gago may... <laughs> <laughs> Oo. Kupal talaga si Toto. <laughs> Gagi sa'yo. Hoy! Gagi, lalakas ng mga buo. Mga buo sa Mackyworks siya, mga boss, yung mga nasa harapan natin. Ayan. Pakita lang natin na panturing. Ha? Gagi sa'yo ng biyahe, ang kulit. <laughs> Alright, ayan mga boski, bali ang nangyari, wala sili, ano, nadaanan namin si Andre tsaka si Sky, si Singkit. Pero kala namin dito sila dediretso, mukhang dumiretso ng boso-boso. Ayan mga kasama natin. Kasama natin si Two Stroke All Bap. Yan, si Marion. Ang tono ni Sob yan. Tsaka si Sob, siyempre kasama natin. All the way. Alright. Ayun. Okay. Let's go. Tara, two stroke all bap. Si Marion, kasama natin si Marion. Let's go. Thank you Lord, nawala yung ano, nawala yung ulan-ulan.
59 all stock lang yan kay Boss J, oh. Pero okay na. <laughs> Solid. Thank you Lord, walang ulan. Alright. Safety. Team Mackyworks yan, ah. Ano? Ong! Ong! Let's go! May naiwan pa, may naiwan. Boss Rivy, stock pa lang kasi. Saya. Solid yung biyahe. Maluwag na yung kalsada. Oy! Lakas din ni Boss Glenn. Partida, stock yung dala niyan. Iba pala bumiyahe si Boss Glenn, mga boski. Alright. Never underestimate a drummer. Wow. Ayun, no? <laughs> Gagi. <laughs> Binubulasan ni ano? Binubulasan ni <laughs> Boss Khalil, gagi. <laughs> Two stroke all bop mga boss. Tropang two stroke din na nagko-content niya. Solid, solid. Welcome sa mundo ng KR, Boski. Yan. Eh, ano naman yan eh. Adrenaline junkie rin naman yan. So, hindi naman nabago sa kanya yan yung speed ng KR. Sulit naman yung ano rin. Napunta rin sa kanya unit. Tsaka alaga ni Sob yan. Kaya smoothness na oh. Takbo lang ng takbo. Let's go. Sumabay sa amin na click. May sumabay sa amin na click. Mukhang a-ambush to. A-ambush. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Tanga na. May ganun pa eh, no? Sob, ikaw na bahala dyan. Kanay mo, Sob. Kanay mo, kanay mo, Sob. <laughs> Tangina, racetrack ang puta. Dami rin namin mga boss eh, no? Let's go, si Sob nasa likod ko lang. Hirap na hirap yung two-stroke sa mga ganito. Yung sobrang iba yung klima. Mabarukbok ka talaga eh. Yun, nagpakitang gilas. Ganun sana.
Ayan na, dumating na kami dito. Ayan yung mga kasama natin, oh, nadagdagan mga boski. Solid. Malamig na gabi. Let's go. Boss Singkit, tsaka Boss Andre. Walwal na sila, oh. Oy, tangina na mama to. Sino to? Ah, kay Boss Singkit, mga boski.
Kay Sky Sky mga boss, patience, Sky Sky. Langit langit. Patay kayo ngayon kay Boss Khalil. Si Boss Khalil yung may angkas mga boss. Stretch na dyan. Yan, makikita natin kung ubos kayo dyan. Putang ina, may angkas pa yan. Pitik-pitik lang. Solid. <laughs> Yun! Alright! Woo! Eh, kalaro na tayo! <laughs> Ay, kalaro si Boss Dre, mga boski! Ayun na, ayun na! Woo! Parang bomba to, mga boss! Kapit! Woo! <laughs> Woo!
Videohan natin sila dito mga boss, dito sila papadating. Yan, para maganda yung datingan. Ilaw tayo, pasignal light tayo. Yan. Yan, ayan na. Ayan na mga right. Ha? Oh, ano kayo? Yun. <laughs> Para merong isang malabo yung mata. <laughs> Woo! <laughs> Gagi si Boss Glenn pala yun. <laughs> Boss Glenn. Tangina. Ang dami oh. Sarap mga boss. This is what you call year-end ride. Ako, babanking si boss. Oy, let's go! Ano, touchdown na kami mga boss ki. Ayan oh. BNK. BNK lang muna. Ayan.
Ilaw mo sa likod.
Parang dyan niya. Boss Glenn, swimming, Boss Glenn.
Swimming pala, boss. Ligo pala eh. Hindi dapat, di na ako naligo sa bahay.
<laughs>
Naalala ko, wala pala akong bote.
Mga tropa, yan.
Lalamig na ako.
Walang tigil yung ulan mga boss. Ayan oh. Hanggang ngayon umuulan. Solid na solid. Si Sob. <laughs> Sob, may tuyo. May tuyo.
Dito.
<laughs>
Ay, likod.
Yun lang yung tuyo. Harap, basa.
Tarog, basa.
Tayo. Ay, 25 na lang.
<laughs> Ta! Ta! Ta, talikod ka to.
Jersey kasi ako eh.
<laughs> Alright.
Ilan ba tayo?
Solid ang Team Mackyworks yan, mga boss.
Yung anak mo, Mang Ming.
<laughs> Mang Ming, yung anak mo.
Nagpaampon dito.
<laughs> Sinisipo na. <laughs> Boss, alright! Anong grupo nila? One join, yan o. Oh! Sabay natin yung mga tropa. Ingat mga boss! Puro Aerox sila. Malakas ang Aerox. Alright.